Ayan, eleven P M na mga kasari. Ayan, magsasarado na tayo. Magsasarado na tayo. Ayan, ang gagawin ko is yung yelo dito, ililipat ko dun sa ref. Ayan, kasya naman siguro. Kasi didefrost ko muna ito kasi wala naman siyang laman. Ayan, kalahating repolyo ang laman niya. Ayan, didefrost ko muna yan para bukas. Ayan, o di kaya dito ko na lang ilagay. Magkakasya naman ito dito. Yung dun yung ref ko is ano siya, bakante. Hindi ako gumawa ng malaking yelo eh. Ayan, kaunti lang yung pinamili ng asawa ko kanina kasi wala din naman mabilan eh. Kasi nga ano, ah, tawag dito, wala pang mga deliver. Mamaya pang regular talaga na ano, may mga magdi-deliver mamaya pa. Ayan, kaya wala tayong ano, wala tayong tawag dito, uh, nuggets. Ayan, ilipat ko nga, itry ko dito ilipat kung kasya. Ayan, tinanggal ko na. Ayan. Hindi ko na nalagyan dito kasi hindi magkakasya eh, kasi mahirapan akong tanggalin pagka ipipilit ko. Kaya yung anim na piraso is nilagay ko dun sa may kabila sa may ref. Ayan, tapos ito yung mga stock natin. Ayan, ano yung tosino. Ayan, stock natin. Ayan. Konti lang na pamili kanina. Ayan, may mga pure foods pa doon. Bagong bili na yata yung mga pure foods na yan kanina. Ayan. Ito, dinefrost muna ito. Snow. Ayan. Tapos, andito yung anim na piraso. Ayan lang, ayan lang. Tayo ay magsasarado na. Ayan. eleven ten na mga kasari, kaya magsarado na tayo. Ngayon ay January two. <laughs> Ang bilis, no? Grabe, Pasko pa lang tapos nag-New Year. January two na ngayon. Ayan. Bye-bye.